Yung nakabantay dito sa Manila.
Mga puso, nandito nga po tayo sa motorcycle.
Unang Balita. Kahit umiiral na po ang food security emergency sa bigas, wala pa raw inilalabas na buffer stock ng bigas ang National Food Authority. Sa panayam ng Super Radyo DZBB sa NFA, abot sa 730,000 sako ng milled rice ang pwede nang i-release. Pero wala pa raw lokal na pamahalaan na nagre-request nito. Ayon sa NFA, posibleng natatagalan sa pag-request dahil sa kanilang pondo at proseso. Patuloy raw ang pakikipag-ugnayan nila sa mga LGU pati na rin sa Food Terminal Incorporated para maibenta na sa publiko ang buffer stock ng bigas. Sabi naman ng Department of Agriculture, hindi lahat ay mabebentahan ng NFA rice. Prioridad daw ang mga lugar na may di pangkaraniwang pagtaas sa presyo ng bigas gaya sa Metro Manila at Region 7. Sangayon dito ang grupong Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG at sinabing Metro Manila ang dapat targetin na bentahan ng NFA rice.
Igan, bahagyang tumaas ang presyo ng mga sangkap sa paggawa ng tinapay. Tignan natin kung apektado ang presyo ng paborito nating almusal. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Gang, good morning. Bahagya man na nagmahal yung ilang sangkap sa paggawa ng pandesal. Hindi apektado niyan yung ilang mga bakery dito sa Quezon City na hindi nagtaas ng presyo. Ang sinasabi sa atin, ang diskarte na ginawa nila ay bahagyang niliitan nila yung binebentang pandesal na bagay na naiintindihan naman ng kanilang mga suki. 2 pesos at 50 centavos pa rin mabibili ang kada piraso ng pandesal sa bakery na ito sa Quezon City. Ilang buwan na silang hindi nagtaas ng presyo. Ngayong bahagyang tumaas daw ang presyo ng mga sangkap nito. Dumiskarte na lang sila para kahit papaano iabot kaya pa rin ng mga mamimili.
Nasanay na sa amin yung mga suki namin na gano'n ang presyo namin, 250. Kaya hindi na kami nagtaas. Ang ginawa lang namin, medyo niliitan lang namin.
Kapag nagpatuloy ang pagmahal ng sangkap ng tinapay, sabi ni Mang Nestor, mapipilitan na rin daw silang itaas ang bentahan nito.
Siguro baka magtaas na rin kami ng konti pagka hindi na kaya.
Mga magkano yun?
Siguro mga 3 piso na, 3 pesos.
Naintindihan naman daw ito ng mga suki nila na hindi raw kumpleto ang almusal kapag walang pandesal.
Wala naman po magagawa doon kasi dala nung nagtaasan ng sangkap, di kailangan din nila magtipid dito kasi magtaas ng presyo.
Okey lang yun. Parang parehas lang din naman halimbawa 'pag lumaki tapos tumaas din yung presyo, na parehas lang naman din. Medyo medyo mabigat sa bulsa kasi tumaas. Pero 'pag binawasan mo ng konti yung laki ng tinapay na gano'n yung presyo, parang hindi mo siya maramdaman.
Wala magagawa kasi ano naman, ganyan talaga.
Kasi ngayon, puro nag-increase yung mga bilihin, di ba?
Ang Pinoy Tasty hindi pa rin gumalaw ang presyo. 50 pesos ang kada balot ng malaki, habang 25 pesos yung mas maliit.
Sa tested naman siguro, kahit hindi kami kumikita pa rin siguro doon eh. Binabawi sa ibang tinapay.
Nitong nakaraang linggo na maglabas ng panibagong suggested retail price ng Department of Trade and Industry. Kabilang sa mga nagtaas presyo ang Pinoy Pandesal at Pinoy Tasty. Samantala, igan yung ibang tinapay tulad halimbawa nung kababayan na paborito rin ng mga kapuso nating mamimili ay bahagyang tumaas yung presyo mula po sa dating 4 pesos ay 5 pesos na ngayon kada piraso. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Giniit ng ilang mambabatas at legal expert na dapat simulan na agad ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sagot naman ni Senate President Chiz Escudero, magkakaroon lang ng special session ng Kongreso kapag iniutos ng Pangulo. May unang balita si Bob Gonzales.
Kung si Pangulong Bongbong Marcos daw ang magpapatawag ng special session para mapag-usapan ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, wala raw magagawa ang Senado kundi tumalima. Pero
Manggagaling ba sa amin ang kagustuhan yan? O sa akin ang kagustuhan yan? Hindi, Nympha. Dahil ulitin ko, ayokong tratuhin espesyal.
wala naman daw siyang natatanggap na tawag mula sa Pangulo o Kamara kaugnay rito. Nauna nang sinabi ni Escudero na hindi kailangan ng special session para masimulan ang impeachment trial.
Wala akong balak. Ano ba yung rason bakit kailangan? Dahil ba espesyal siya? Dahil ba minamadali natin? Dahil ba galit na galit yung ilang sektor at gustong mag-trial na agad? Paniniwala ko, dapat maging patas para hindi magdulot ng instabilidad at para hindi magdulot ng duda kaugnay sa magiging pasya ng impeachment court pagdating ng panahon.
Kaya tanong ni Escudero sa mga kongresista, bakit pinatagal nila ang proseso ng reklamong impeachment?
May trabaho kaming kailangan at dapat gawin kaugnay ng legislasyon na hindi kailangan inaabangan ng isang bagay na, ulitin ko, mahigit 2 buwan nilang inupuan. Pangalawa, para sa akin, may mga kailangan pang gawing hakbangin ng Senado bago pa kami makapag-trial.
Wala kaming sinisisi, wala kaming sinasabing magsimula agad. Konstitusyon lang naman ang nagsasabi noon at walang kondisyon na nakalagay sa ating konstitusyon na kung kailan pwede magsimula. Ang nakalagay lang ay sa labing madaling panahon.
Sabi ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, kung may special session, mapapabilis ang impeachment proceedings pati ang pagpasa sa mga prioridad na batas ng administrasyon. Dapat daw may sense of urgency. Bagaman hindi raw ibig sabihin ay dapat aksyonan agad pagkatanggap ng impeachment complaint, hindi na aniya forthwith kung 3.5 buwan ang palalampasin. Sagot ni Escudero,
Hindi espesyal si Vice President Sara Duterte, hindi espesyal ang posisyon ng Vice President para sa kanya madaliin namin, sa Chief Justice hindi, sa Ombudsman hindi.
Pare-pareho lamang silang impeachable officers na sa ilalim ng konstitusyon ay dapat tratuhin din ng pare-parehas.
Noong impeachment ni na dating Chief Justice Renato Corona at Ombudsman Merceditas Gutierrez, inabot ng mahigit isang buwan bago nag-trial ang Senado. Ayon naman kay retired Senior Associate Justice Antonio Carpio, pwedeng magpatawag ng special session ng Pangulo para sa isang urgent bill at doon matalakay na rin ang impeachment.
Siguro, isang session day lang yon. Or kahit na 20 days, kaya na yun eh. So they can now convene as a impeachment court dahil they are in session.
Kahit mag-resign daw ang bise bago ang impeachment trial, sana raw ituloy pa rin ang paglilitis.
Kung morally, mentally, or psychologically unfit ang isang mataas na opisyal sa gobyerno, ay dapat matuloy, mapruwebahan yon at makonvict siya ng perpetual disqualification from holding public office.
Pero para kay retired Associate Justice Adolfo Azcuna na isa sa framers ng 1987 Constitution,
The Constitution doesn't say that. Yung disqualification parang incidental na lang yan after removal. Eh kung walang removal, I don't think you can have disqualification.
posible ngang hindi raw matanggal sa pwesto ang bise kahit hatulang guilty ng impeachment court.
Removal from office and disqualification from holding any office under the Republic. Yun po ang maximum. Maaari pong kahit na i-convict nila na hindi nila i-impose yung maximum na yan, maaaring pagalitan lang. Yung sinasabi na censure or reprimand.
Ang malinaw raw, dapat umpisahan na ng 19th Congress ang impeachment trial bago matapos ang termino nila sa June 30.
Kung hindi pa nila naumpisahan, at saka na lang up on the 20th Congress nila umpisahan, palagay ko may problema. Dahil it's possible na yung mga pumirma na congressmen ay hindi na nanalo uli. At yung one-third hindi na kumpleto. Pinagbabawal ng saligang batas na magkaroon ng panibagong complaint within one year.
Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Matagal na raw pinaghahandaan ni Vice President Sara Duterte ang impeachment at hindi raw siya nababahala rito.
Do I feel betrayed? Actually, ma'am, wala akong feelings. Wala akong feelings <laughs> about it. Kasi Kung napapansin nyo, wala naman kasi talaga akong barkada na politiko. Alam nyo, mas masakit pa ang maiwanan ng boyfriend o girlfriend kesa ma-impeach ka ng House of Representatives. Masasabi ko na lamang sa puntong ito ay, God save the Philippines.
Sabi ng bise, wala siyang planong magbitiw sa pwesto. November 2023 pa lang daw, kinausap na niya ang kanyang mga abogado. Mahigit isang taon yan bago inihain ang unang impeachment complaint. Hindi sinabi ng bise kung sino mga kasali sa kanyang defense team. Posibleng hindi raw gawing lead counsel ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa kanyang edad. Gayunpaman, bukas daw ang bise sa mga payo ng ama. Unang sinabi ni dating Pangulong Duterte na dedepensahan niya sa paglilitis ang anak. Muli ring nilinaw ng bise na hindi niya pinagbantaan ng Pangulo, First Lady at ang Speaker na isa sa mga batayan ng kanyang impeachment.
I did not make an assassination threat to the president. Sila lang nagsasabi niyan. Sila lang nagsasabi may assassination, sila nagsasabi may assassin, may gunman.
From the Fuji TV. Next, Fuji TV.
Not say that.
May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke.
Bukod sa mga taga-Highway Patrol Group at US Embassy, huli ring dumaan sa EDSA Busway ang nagpakilalang security detail ni dating Senador Manny Pacquiao. Sinita ng SAIC ang isang SUV na walang plate number sa likod, pati ang isang van na may hindi otorisadong blinkers at wangwang. Sabi ng isang sakay, itatabi ang mga sakyan para makipag-usap pero tumakas. Bumalik kalaunan ng van at tinanggap ang mga tiket para sa disregarding traffic signs at illegal use of blinkers. Umamin naman ang security chief ni Pacquiao na driver nila ang nasita, nakasama ang ilang helper. Hindi alam ng dating senador ang nangyari at kinausap raw ang mga tauhan para hindi na maulit.
Mga kapuso, naging mahigpit po ang mga laban para sa kampyonato sa NCAA Season 100 Beach Volleyball Tournament sa Subic Bay Freeport Zone. Sa Women's Division, tinalo ng Letran Lady Knights ang Lyceum Lady Pirates 2-1. Historic po ang panalong ito ng Letran dahil naka-3-peat sila o tatlong sunod-sunod na season na sila po ang nagkampiyon. Most valuable player po si Gia Makilang ng Letran Lady Knights na siya ring MVP last season.
Kampiyon naman ang EAC Generals sa Men's Division kung saan tinapos nila ang laban 2 sets to none versus Benilde Blazers. Si John Ruther Abor ng EAC Generals ang MVP. Si Paul Justin Sy ng EAC Generals naman ang Rookie of the Year sa Men's Division. Sa Nurse Division, Arellano Braves ang nagwagi matapos talunin ang defending champion na EAC Brigadiers 2 sets to 1. Si John Olsen Robles ng Arellano Braves ang MVP.
Makiki Hello Philippines, Hello World sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition si Sparkle Star Gabbi Garcia. Si Gabbi ang official Kapuso host na makakasama ng mga kapamilya hosts na sina Bianca Gonzalez at Robi Domingo sa inaabangang PBB. Excited and happy raw si Gabbi na maging bahagi ng historic collab na magsisimula na this March.
Ayan, nako, first full circle moment daw ito para kay Gabbi dahil back in 2012, nag-audition siya para sa PBB Teens.
Look at her. Ang
Oy!
Sabi ko nga, maybe I wasn't meant to be a housemate at that time.
bata niya pa dito.
I was meant to host it. Fast forward to 2025. So, ito na nga. Looking forward ako, una sa lahat, makatapak sa bahay ni Kuya. I'm excited to see the confession room, to hear his voice.
May bagong karakter na dapat abangan sa highly anticipated Kapuso fantasy series na Encantadia Chronicles Sang'gre. She's no other than Sparkle artist Ysabel Ortega. Sa isang Reddit post, shinare ng Kapuso Network ang never-before-seen photos sa set ng serye.
Spotted sa IC behind the scene, si Isabel suot ang kanyang warrior outfit. Kay eksena niya riyan si Sang'gre Danaya played by Sanya Lopez, Cassiopeia Solenn Heussaff at Sang'gre Elena na si Gabbi Garcia. Kung ano ang gagampanan niya sa mundo ng mga Sang'gre, malalaman natin soon.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.